Good morning guys! Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa tindahan ni Ening. And for today's video ay may kaunti lang tayong ibibigay na tips guys. Ito ay napagdaanan ko na rin. At bago ang lahat, ako ay nagpapasalamat sa aking mga <laughs> bossing na tumulong sa akin. At ngayon guys ay nag-graduate na ako, grade 1 na ako ngayon guys. At yan ay dahil sa aking mga kaibigan, sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers na nandyan palagi sumusuporta sa aking mga video at sa aking mga live. Maraming maraming salamat sa inyo guys at hindi ko na kayo isa-isahin. Dahil ayaw kong may makalimutan ako, gusto ko lahat mapasalamatan ko. So hindi ko na kayo banggitin isa-isa, magpapasalamat lang ako sa inyo na sinalubong nyo ako nung pumasok ako sa mundo ng YouTube at niyakap ng buong puso guys, at hindi nyo ako pinabayaan hanggang dulo, hanggang ngayon. At meron pa tayo siyempre na gagawin para makarating na tayo sa ating patutunguhan. At yan guys ay malaking hamon sa atin ngayon. So sa mga tumulong sa akin, sa lahat-lahat, maraming maraming salamat sa inyo. Taos puso po akong nagpapasalamat. At ngayon ay mag-umpisa tayo sa ating topic. Ang aking isi-share sa inyo ngayon guys ay magsusuot ako ng salamin. <laughs> Kasi may sinulat ako dito, hindi ko mabasa. Ang ating pag-uusapan ngayon ay number 1. Ano ang iyong gagawin kung may magtayo ng tindahan sa tapat mismo or sa gilid ng iyong tindahan? Yung kumbaga sa ano, malapit sa iyong tindahan, ano ang iyong gagawin guys? <laughs> Yan ang tanong na palagi nating hindi masagot. Pero para sa akin guys, based on my experience, kasi dito dati sa aking location na ito, dalawa lang kami ang may tindahan. So ngayon, nung may nagtayo ng isa pa at medyo malaki, syempre mag-isip tayo, parang ano kayang gagawin ko, baka ano siya, baka magpababa siya ng presyo. So Parang gusto nating magpanik, pero wag kang magpanik guys. Ito yung ating gagawin at ito yung iyong gagawin. Kung halimbawa na-experience mo ang yung ganyan, cool lang tayo, cool. Pakiramdaman natin kung ano ang kanyang gagawin sa kanyang bagong tindahan. Siyempre, ang labanan dyan guys ay yung produkto na tinitinda na kung sa kanya ba ay marami at sa atin ba ay kulang. Siyempre, hindi natin maiwasan yan. Kung halimbawa, gaya sa akin, ano lang ako, maliit lang ang aking tindahan. So, iniisip ko din yan. Parang natatakot din ako minsan. Pero ang ginagawa ko, magmanman lang. Makinig lang tayo sa mga sinasabi ng iba. Na, siyempre, may mga customer tayo na bibili doon eh, di ba? Makinig lang tayo. At <laughs> isipin lang natin na wag tayong magpatalo. Wag tayong magpababa ng presyo natin guys, agad-agad na halimbawa may magtayo ng tindahan, isipin natin ay magpababa ako ng presyo. Wag muna. Mag-isip ka muna at magmanman ka muna kung ano ang mangyayari. Kung magpababa siya ng presyo, doon ka na mag-isip kung magpababa ka rin. Pero para sa akin, kasi dito sa kapitbahay ko mayroon talagang ganyan na nagpababa siya ng presyo. Kung piso lang naman yung binaba niya, huwag kang magpababa. Sa akin okay lang. Ang importante, maintain ang iyong tindahan. Maintain mo na palaging bukas at palaging may laman, palaging kumpleto ang ating tindahan. Yun lang guys. At wag natin pabayaan na walang tao yung ating tindahan. Kailangan na andyan tayo palagi nakabantay. Nandyan tayo palagi na pag may tumawag na customer, andyan, dyan ka kaagad. Kasi pag wala, syempre, kung ilang tawag na ba, ano, pabili, pabili, ilang tawag na siya, tapos wala ka. O, diba? Lilipat yan doon sa kabila. Pero kung nandyan ka, nagbabantay na, pag sinabing pabili, may sumasagot ka agad. Iyan, di ka iiwan ng iyong customer at kailangan magiging mabait tayo sa ating mga customer. Pero hindi naman na porket mabait tayo, eh, ipapautang na lang natin yung ating paninda. Hindi po ganon. Kailangan, wag tayong minsan kasi may mga customer na makulit, 'di ba? Eh, kailangan habaan natin ang ating pasensya. Kung halimbawa na nagpababa siya ng kanyang mga paninda guys, tayo din, pipili din tayo ng mga selected items natin na pababaan din natin para naman kahit paano, mayroon kang pangtapat sa kanyang paninda na mababa. Yun lang ang ating gawin. At saka huwag tayong magpanik.
Huwag tayong mag-isip agad ng negative. Kailangan positive palagi tayo dahil 'di ba negosyante tayo, mga nagbi-business tayo. Ganun lang ang ating gagawin guys. Kailangan lang natin na maging mahinahon, maging mapagmanman, at kailangan maging wais tayo. Kung mayroon kang makitaan na mabilhan ng mas mura, doon ka bibili para maipangtapat tayo doon sa kapitbahay natin na nagpababa ng kanyang paninda. Dito sa amin guys, dito sa location ko, marami kami dito na may tindahan at may malaki pang ang grocery dyan sa unahan lang namin. Pero laban lang ako. May mga time din minsan na sa isip ko, kasi ako nga maliit lang, tapos yung mga kapitbahay ko malalaki ang mga tindahan, may mga puhunan silang malaki. Pero sa akin, minimaintain ko lang na maganda tingnan yung aking tindahan. Ayan guys, ayan, maganda. 'Di ba? Maganda tingnan ang iyong tindahan, malinis at palagi kang nandyan nakabantay. At kumbaga, palaging puno ang iyong tindahan. Kahit paano, hindi ka mawala ng customer. At ako dito, meron akong paninda ng mga non-food. Kaya ito yung binabalik-balikan sa akin ng aking mga customer. Di ba, may mga video ako na may mga tinda ako mga payong, may mga pito-pito ako na herbal na iniinom, mayroon akong mga bulb, meron akong mga tawag dito, mga switch ng ilaw, yung mga male plug, may mga ganyan ako dito guys para na kahit paano pupuntahan tayo ng ating mga customer. Kailangan maging utak negosyante tayo kahit maliit lang ang ating tubo kung kumpleto ang ating paninda at balik-balikan talaga tayo ng ating customer. Hindi nila tayo iiwan na porket may malaking tindahan doon na nagtayo ay lahat sila pupunta doon. Hindi yan guys, meron talagang matira sa atin basta magaling lang tayo mag-handle ng ating negosyo. At syempre, based in my experience lang naman yan guys, hindi naman yan na lahat ganyan ang mangyayari. Nasa experience ko lang yan, kaya sinishare ko lang din naman sa inyo na ako, hindi ako nagpapanik pag mayroong ganyan na pangyayari dito. Nag-iisip talaga ako at nagpaplano din ako kung paano ko tapatan ang kanilang mga tinda, ang kanilang mga presyuhan. So, ganun lang yun guys. At hanggang dito na lang ang aking share sa inyo at sana ay nakapulutan din ninyo ito ng aral na kailangan natin maging wais sa ating negosyo. Kailangan natin maging matibay, maging positive palagi at kailangan hands-on tayo sa ating negosyo. At Sana na-inspired ko rin kayo guys sa aking kaunting tips. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, in-invite ko kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video kung ito ay inyong nagustuhan. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo guys sa susunod na aking mga video. At hanggang dito na lang. Bye-bye sa inyong lahat. God bless us all.